Oh. Bro, andito si Manang sa baba. Ayan. Gusto talaga siyang...
Uy, ayun. Nagkaumod-umod pa.
Oh. Gusto talaga siya umakyat sa taas. Ta- talagang susundan niya yung tiktik sa taas.
So bro, unahin natin tong tik-tik bro. Dahil ito yung dahilan bro, kaya nagkaganon si Manang.
Sige. Kaya nga.
Ano bro?
Ha?
Tuluyan na siyang sinakop ng kadiliman.
Kaya nga. Ang bilis tumalon eh.
Iba na yung galawan niya, napakabilis na.
Mm.
Pero hindi natin siya susukuan, huhulihin talaga natin siya.
Mm, sige, sige.
So, uy, ano?
Ano yun?
Tara, tara. Halugugin natin tong area na to.
Tara.
Ano lang. Silipin lang natin yung uh, damuhan kasi nagtatago lang talaga sila.
Sana ma... Sa, mm. Pilitin talaga natin na mahuli si Manang at tapos gamutin natin.
Oo.
Oh.
Sama natin pa uwi. Kawawa kasi.
Tara, tara.
Napakalakas naman ng kapangyarihan ng tiktik na dumali sa kanya.
Parang nagkagusto yata yung tiktik kay Manang. Kasi sunod ng sunod si Manang sa kanya eh.
Hmm.
Ah, ano yun? Si Manang. Manang, huwag kang matakot sa amin.
Umupo sa upuan bro.
Ha?
Umupo sa upuan. Manang, makinig ka. Uy, huwag kang tumakbo, Manang.
Uy.
Tutulungan ka namin. Hindi siya nakikinig bro.
Hindi, hindi na tayong pinapakinggan bro.
Kung sa bagay, hindi na siya nagsasalita, nakikinig pa kaya?
Nasakop na yung isip niya kay... Nasakop na yung isip niya sa ano? Tik-tik. Oh, yun. Oh, yun. Nagsama silang dalawa.
Sino yung isa? Sino yung isa nandun bro?
Iwan ko bro. Bakit may kasama si Manang?
Di ba nadali na, na natin yung isa kanina?
Oo.
Ibang tiktik na naman yun. Ang bilis niya naman nakahanap ng kasama.
Ang daming lalaki ni Manang na ano? Wow. Manang!
Manang, makinig ka Manang. Huwag kang, huwag kang lumayo. Tatak, ta, tutulungan ka namin.
Huwag kang huwag kang lalayo sa amin, Manang.
Bro, si Smoke. Huwag kang lumayo sa Manang.
Tutulungan ka namin.
Ano man yung mga pangangailangan mo.
Bro, napansin ko kanina bro na may bagong kasama si Manang.
Oo. Ang bilis niya naman nakahanap ng kasama.
Andito bro. Andito.
Andito nga.
Oh, Manang, huwag kang matakot sa amin.
Dito pa talaga siya tumatakbo-takbo sa may bakilid. Ang hirap.
Oh, andito yung isa bro. Nagsama silang dalawa.
Bro, alerto lang talaga kasi sa damuhan lang sila nagtatago. Parang nilalaro nila tayo at nili, nililinlang lang.
Kaya nga. Oh,
Oh, ayan. Oh, naging tik-tik na talaga yung boses ni Manang. Siguro yung pagkakataon ko to.
siguruhin ko yung isa.
Dito lang si Smoke.
Siguruhin ko yung isa bro.
Nagkaiba tayo ni Smoke, Manang.
Andito bro. Ayan oh, ayan oh. Manang. Huh.
Huwag kang tumakbo, Manang. Tutulungan ka namin. Uy, bro, bumalik na naman siya doon sa may upuan.
Yun. Yun bro, bumalik na naman si Manang sa may upuan oh.
Ano bang meron dyan sa upuan? Bakit bumabalik-balik ka dyan?
Siguro dito siya pinaupo nung tik-tik nung dinali natin. Manang, huwag kang matakot sa amin. Nandito kami para tumulong. Wow, Manang. Ayaw talaga tayo pinakinggan bro.
Nakakapagod naman to hulihin si Manang. Takbo ng takbo. Hindi nagpapalapit.
Ayaw talaga.
Siguro nag-iingat talaga siya, bro.
Mm.
Saan na yung kasama mo?
Manang, andito kami para gamutin ka. Kung lumaki man ang butas mo, eh, paliitin natin.
Putik kamay.
Manang.
Ano bang ibig sabihin bro?
Wow. Oh, andito lang. Baka nakagat siya bro, tapos lumaki ang butas na kagat niya.
Yung, yung sugat, yung sugat sa pagkagat sa kanya.
Oo. Oo.
Kaya lumala yung sitwasyon niya. Huwag ka dyan, Manang. Pakilid kasi. Mahirapan kaming humabol sa'yo.
Ayan oh. Hindi siya talaga lumalayo dito sa upuan ba?
Anong meron dito sa upuan na to? Bakit hindi siya lumalayo dito?
Hmm, nangangamoy tik-tik tong upuan bro.
Uy!
Oh. Kawawa naman yung pamilya ni Manang. Hindi nila alam na nahawaan na yung nanay nila.
Wala!
Oh.
Tumambling!
Ha?
Tumambling!
Tumambling?
Putik kamay! Tumambling yung kasama ni Manang. Ayun o.
Oh, yun.
Uy! Gumulong! Uy! Delikado to. Baka madisgrasya kang tiktik ka.
Sige.
Manang! Badlungin mo yung kasama mo. Baka mabali yung buto.
Siguro anak niya ron, anak si, niya siguro yun. Oh.
Wala. Talaga yung boses.
Anak siguro ni Manang yun. Nasaan na yun? Baka napunta na yun sa ano? Baba.
Ito, parang mga unggoy ito. Tak talon ng talon. Takbo ng takbo.
Manang. Ayaw mo talagang makinig ha. Gagamitan ko na sila bro. Gagamitan ko na sila. Oh. Gagamitan ko na sila ngayon. Andito bro, andito bro.
Ay, bro. Cornerin natin, bro.
Ayan. Ang lakas magtakbo.
Ay, Manang. Pinapagod mo kami, Manang, sa kahabol sa'yo.
Bro, ikutan natin doon. Ikutan natin doon. Andun papunta.
Doon.
Oo.
Saan ka? Diyan ka.
Oo, dito ako.
Dito ako, sa likuran.
Oo.
Pag mahuli lang kita ngayon. O, yun. Andyan bro, an- andyan, malapit sa'yo bro. Malapit sa'yo.
Punta ka dito, baka nandito.
Wala, wala dito. Uh. Wow.
Bro, si Manang nakalambitin sa puno.
Ha?
Nakalambitin sa puno, umakyat.
Saan?
Ayun.
Loh.
Wala. Hoy, Manang, bumaba ka dyan. Baka mabitak yung, yung ano mo dyan, yung tigi. Yung tigi mo, baka ma, ano yan, masangit sa sanga yung tigi mo.
Manang. Manang, bumaba ka dyan. Gagamutin ka namin. Bakit ba napakailap mo? Huwag kang magpadaig sa nahawa sa'yo. Kung ano man yan.
Bro, lapit ka dito bro. Pagtulungan natin ito, hulihin natin ito bro.
Sige, sige, sige.
Ang lakas na ni Manang bro.
Ha?
Ang lakas na ni Manang.
Oh.
Dudu, susungkitin natin si Manang.
Baka matamaan nyo yung... Oh. Baka matamaan mo yung ano niya, sugat niya. Baka lumaki ang butas.
Uy.
Manang, paliitin natin yung butas mo.
Saan ba banda yung butas niya? Yung, yung, yung sugat niya?
Yung butas mo na ano, nakagat. Uy.
Uy, kuwi daw. Nagiging kuwi na yung boses niya.
Bakit parang napakalakas niya, bro?
Mm. Ayan, ayan, ayan. Lumambitin.
Uy, lumambitin. Baka mabali ang sanga, mahulog ka, manang.
Sus, Muriusip. Oh. Anak siguro niya yun, bro.
Hindi yan, anak. Kaya ngayon pa lang siya nahawahan. Baka,
Iba kasi.
ha?
Iba kasing kutob ko.
Hindi kaya nilinlang lang tayo nito, bro? Hindi kaya tik-tik na talaga to? Nagpapanggap lang na normal na tao?
Oh.
Yung ganun ba?
Siguro nga.
Baka nagpapanggap lang to? Pa, paano ba to pababain to? Mahirap din kasi umakyat.
Bigyan mo tinapay.
Ako.
Oh, Manang. Nasaan yung dala-dala mong basket?
Oh.
Oh, nambabato na, bro.
Oh, nanalaki ka.
Oh, huwag kang magkumpiyansa, bro. Hindi tala, hindi na talaga mag makinig sa atin yan.
Susingkitin ko yung ano mo, be.
Oh.
Ayan. Ayan.
Sige, sige, sige. Sungkitin mo, sungkitin mo.
Sungkitin ko yung ano, yung, yung butas, sungkitin ko.
Mm.
Ayan. Baka matusok ka.
Sige. Imbis na gamutin namin yung butas mo.
Uy.
Oh.
Ano to?
Bro, abangan natin dito sa baba, bro. Bro, abangan natin dito sa baba.
Oh.
I-off natin ang ano, i-off natin ang ilaw. Abangan natin dito sa baba.
Bro. Anuhin natin yung puno, bro, para bumaba, bro.
Sige, sige. Ayaw mong bumaba dyan.
Hmm. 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 Ayaw mo talaga, ha? Okay.
Oh. Oh, malun. Hmm. Tsa, tsa, tsa. Tsa. Oh, yung isa. Sige, sige. Sige. Ayaw mo talaga dyan, ha?
Bro, parang hindi tinatablan, bro.
Ha?
Hindi tinatablan.
Oh, yung isa. Hindi, hindi tinatablan. Gamitan mo ng ano. I-full power na yung ano mo.
Mm.
Pagtulungan natin bro, pahinain natin bro.
Sige, sige, sige.
Mm.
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 Ayun, ayun.
Mm. Mm. Mm.
Tanggalin natin yung pagiging tiktik niya bro.
Sige, sige.
Mm. Mm.
Uy, ah, uy, ang tapang. Uy, bro.
Uy. Oh, bakit parang walang epekto sa kanya bro? Ano siya bro? Parang hindi na siya tinatablan ng ano bro. Bakit sobrang lakas niya?
Napakatapang bro. Oh.
Ayan oh.
Oh. Ayan yung kasama.
Bro.
Saan yun bro?
Uy, nandito yun.
Ha?
Nandito lang yun. Bakit hindi na siya, hindi natin ma matanggal yung pagiging tiktik sa kanya?
Kaya nga.
Bakit parang sobra-sobra na yung ano niya?
Nung ano, pagka pinalunok mo, yung pinapa, pinapaluwa mo,
Ay, ayaw talaga. Umakyat pa. Umakyat na naman si Manang.
yun, napaka ano talaga eh.
Manang,
Oh, oh bro. Oh. Oh. Ayun. Padaan-dahan lang.
mabangis din yung kasama niya.
Napakabagsik.
Nandito pa rin si Manang.
Hmm.
Bro, ano bang magandang gawin dito bro? Tapusin na lang kaya natin to.
Sige, sige.
Kasi kung wala nang epekto yung pagtulong natin sa kanya, baka maka makapaghasik to ng lagim at merong mabiktima.
Kung may... Kaya nga.
Tatapusin na lang kaya natin. Ano sa tingin mo?
Sige. Sige, sige. Gagamitan ko na talaga bro. Para malaglag siya. Mawalan siya ng malay.
Tapusin ko na to bro.
Sige. Kidlat.
Hi, baba.
Eh.
Hi, baba. Tumalon ka.
Mm. Mm. Ja. Mm. Ja, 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 ja. Di bro. Oh. Sige. Sige, gapang. Mm. Mm. Ja, ja. Mm. Ah. I. Mm. Ah. Sige, gapang. Mm. Ah. Ah. Ja, nawala na malay. Ah. Ano pa siya mo dito, bro?
Ano kaya? Na, kawawa kasi kung tatapusin natin.
Kawawa kasi pag ano. Hmm.
Kabago-bago pa lang niya nahawahan. Pero paano yan? Hindi natin siya ma, hindi mapaalis natin yung pagiging tiktik sa kanya.
Kaya nga.
Ano ba to? Pilitin natin tong isama pa uwi. Kawawa naman kasi kung pabayaan natin.
May kasama kasi siya. Nasaan na yun? Ano bro, eh, ano natin to?
Ano, ano?
Hmm. Yung pinalunok niya sa tiktik, ipaluwa natin, tapos das dasalan natin.
Tapos, sige.
Sunugin natin yung pinalunok niya para ma ano na to.
Sige.
Sige.
Sige, sige bro.
Yung pinalunok niya, paluwa natin, tapos sunugin natin.
Tatapusin ko na sana kanina kaso naawa ako eh.
Kawawa kasi.
Mm. Mm. Bakit ayaw lumuwa, bro? Bakit parang ayaw?
Kidlat. Oh, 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 ah. Ah. Grabe, napakatapang. Baka kunin siya ng kasama niya, bro.
Paano ba to?
Alalayan, alalayan mo yung kasama niya, bro. Baka kunin siya.
Paano ba? Ano bang gagawin?
Oh.
Uy.
Nangihina pa siya, nanginginig, oh. Nanginginig.
Hayaan na muna lang natin, bro.
Oh.
Nakakaawa kasi kung tatapusin. Wala rin kasi tayong magawa sa kanya. Hindi natin mapaalis.
Kaya nga.
Ay, bro, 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 bro.
Bro, may, may gumalaw dun, oh. Kasama niya, lalapit siya sa kasama niya, oh. Oh, ayan. Ah, kinukuha. Kinukuha, bro. Uy. Sige. Ah. Oh, ayan.
Balikan na siguro natin sila bro. Kawawa. Kawawa naman.
Manang, relax ka lang dyan, Manang. Tapusin muna namin to. Bro, ito bro.
Bro.
Nagagalit na ako dito sa tik-tik na to, bro.
Sige, sige. Tapusin mo na yan.
Sige, bro.
Sige.
Saan ka na, Tek?
Saan ka na? Magpakita ka.
Saan ka banda, Tek? Bro.
Bro.
Ito, bro.
Andyan, andyan.
Oh.
Sige, sige, sige. Wow. Ndo. Ayun, ayun. Ayun. Tsa. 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 Sige. Huwag mo nang tirahan ng buhayan.
Pagtulungan natin to.
Sige, sige.
Mm. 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 Oh, ayan. Nangingisay, nangingisay.
Hmm. Tsa.
Ikaw yung dahilan na. Ayan.
Tsa, tsa.
Kumikirig-kirig. Kumikirig-kirig.
Kirig-kirig. Tsa, tsa. Mahilig.
Mm.
Mahilig talaga to siya sa ano? Hmm?
Sumasayaw-sayaw pa yung katawan niya. Kumikirig-kirig.
Tsa, tsa.
Sige bro, ikaw bro, tirahin mo bro, paluwain mo bro.
Oh, si Manang.
Eh.
Ayun ka. Pinahirapan mo si Manang, ha?
Ah, pal palitan tayo. Mm. Mm. Oh. Mm. Oh. Oh. Relax ka lang dyan, Manang. Unahin muna natin, namin tong tik-tik na to. Nakuha mo na.
Hmm, dito na.
Ilagay mo sa loob. Ayan, tapos ka. Ayan.
Da, tapos ka. Wala na, wala na.
Sige.
Wala nating tirahan ng bu- buhay to.
Si Manang yung isunod natin.
Tara, tara.
Iligtas natin. Pero pag uh, hindi na talaga natin makaya, uh, bahala na.
Kaya nga.
Baka, baka madali natin. Pero gagawin ko lahat mailigtas si Manang. Tara, tara.
Oh. Iligtas talaga natin yun. Kawawa talaga si Manang.